650 packs ng grocery items at 300 armchairs ang handog ni Congresswoman Bai Dimple Mastura sa mga residente ng Ganasi sa bayan ng Upi sa kanyang unang araw ng serbisyo publiko. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Maria Andrade.
Sa unang araw ng serbisyo publiko sa ikalawang termino ni Maguindanao del Norte with Cotabato City Representative Bai Dimple Mastura, personal nitong binisita upang magbigay pasasalamat sa mga residente ng Barangay Ganasi sa bayan ng Upi. Daan-daang mga residente sa nasabing barangay ang binahagian ng 650 packs ng grocery items ng kongresista ng masa bilang pasasalamat sa pagmamahal at suporta sa kanya at kanyang mga programa. Bukod sa mga grocery items, ay nag-turnover din ang mambabatas ng 300 armchairs para sa mga estudyante ng madrasa sa barangay. Bahagi ito ng patuloy na suporta at pagbibigay prioridad ng mambabatas sa mga programa para sa agama o relihiyong Islam. Maria Andrade, IMINDS, Philippines.